Good afternoon guys. Merong binigay yung ano ko, hipag ko. Anong klase ano to? Mga libro. Shout out kay Mana Sinaida. Anong klaseng libro to? Ang bigat mo siya. Yun. Uy! Tungkol sa ano? Pagluluto. Ayun. Wow. New cookbook. Shout out kay ano? Kay Vivian PH ng Bohol. Ito yung mga hinanap niya. Yun. Everything you need to know to cook. Lahat ng gusto niyong malaman sa pagluluto. Iyon. BT Crockers. Crackers o Crockers? Crackers. New cookbook. Yun oh. Ito pala yun. Ilang ano na to. Bilis pa magano si host. Yun oh. Cooks, techniques and ingredients. Yun, unsa man ni. Introducing. Ayun, may mga ano siya. Mixing ingredients, mixing term. Ayun. May mga nakalagay na ano. Tungkol talaga sa ano. Yun, mahal siguro to kung bibilhin tong book na to. Kasi meron, ang dami siyang ano, yung pwede magawa. Uy. Pinapatapon na ng ano niya, boss niya. Ito. Tapos, siyempre ano tayo, yung mahilig tayo mag-keep ng mahalagang bagay. Kaya ako naisip na bigyan niya. Yun. Ingredients glossary. Glossary. Ayun, ito naman, ano naman to?
Butter, margarine, vegetable oil, spread, vegetable oil, spread. Yan, may mga sukatan pa oh. Butter, margarine, vegetables, oil, spread, fat comparison. Ayun. Shortcut na tayo guys. Yun oh. Appetizers and beverage. Alak yan yung beverage o kaya ayun, beer pala. Tapos pagkain yun oh. Yan.
Yung bago sa pagkain
Kaway, yan oh.
ang nag-aaral sa magluluto
Para sa ano bay? <laughs> Ay.
para pag-uwi
Ayun ah. Yun oh, yung may mga ano na yan. Yung sukatan oh.
mga menu.
Menu. Yun oh. Yun, alam na natin ng mga mamis. Kailangan meron kang mga sukatan, measuring cup, paano lutuin at ano ang iyong ihahanda. Yun. Nandito na lahat. Yun oh. Cheesy potato skins. Ayun, nakalagay yung mga kailangan. Yun oh.
Eh, relleno.
<laughs> Yun oh.
Wala.
Big tortilla chips. Ayun pala yun. Yun oh. Yan, salamat kay ano, Mana Sinaida. Sa siya yung nagbigay nito. Ang dami. Meron.
Ba, meron.
Apple sauce cake. Yun oh. Apple sauce cake. Preferred 15 minutes, bake 50 minutes, mix 16 servings. Yun, nandyan na yung mga ano oh. Magkano kaya pag binibili ito be? Meron pa bang price? Ang cookbook na ito. Tadadang! 300 ay da. 3,300 3,000. Ano ba, paano ba ito pagkabasa? 33,750. Ngek, what? 33,750? Hindi siguro. Kuhan lang siguro to. 3,000, 3,375. Yan, baka ganyan lang. Ang mahal pala to. Yan o. USA pa. $25, Canadian $34. Wa, kamahal naman. Meron pa isang malaki guys, you know. Ito pala ang pinakamalaki. Cookies and cakes, brownies, cupcakes. Yun. Ito naman, magkano kaya to? 229. Ibig sabihin ito. Ba, alam ko na. 337 and 50 cents. Ayun. Yan pala yung presyo niya. 300 lang pala ito mahigit. Yan o. Yan, ibig sabihin yan. Nakahiwalay yung 50. Ang linaw ng cellphone ko. 335, 37 and 50 cents. Ayun. Di siya umabot ng 338. Yan pala yung tunay na presyo. Ayusin mo, Rickman. Kasi pagtingin ko kasi sa isa, 200 lang mahigit na mas malaki pa. So, ibig sabihin, mas ano ang puro imported naman to. Ay, hindi. Yung isa lang ang imported yata. Ito ang USA. Yan. Tama ba? Saan ang nakalagay? Wala. Ito naman isa. Ito ang mahal guys. 795. Puro national pala to. Yun, ano naman yung front nito? Hohoy. Home coffee. Yun. Aray, aray. Home coffee naman siya. 100 recipes for irresistible coffees and delectable desserts. Yun. Puro ano talaga siya. Related sa ano.
Kape at sa mga ano, kung ano-anong, ano, you know, Irish Mocha. Yun, yan kasi yung ano niya. Kasi chocolate syrup. Yan. Cold milk. Yun, meron siyang ano, mga yummy. Yun, oh. Oh, di ba? Kaysa bibilhin mo pa. Pwede na magtayo ng ano, ng sariling coffee shop, sa big shop. Yan. Tapos cake. Ito nabura na. Nabura na yung ano. 12.99. Hindi ko alam anong kuwan yan. Yan lang guys. Ang laman, apat. Salamat kay Mana Sinaida sa aking hipag. Yan o. Yun. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog. Meron pang isang supot. Hindi ko alam ano to. Bubuksan pa rin natin. Ating i-discovery ano bang laman ito. Uy. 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 Uy, ano sa man eh? Anong kuwan to? Uy, pako. <laughs> Sobrang liliit ng pako. Allah. Uy, gaano ba ito kalaki itong pako na to? Ang galing naman mag-keep kahit ano, basta makinabangan pa. Yun. Merong ano, yung ano to, chopsticks. Tapos mga ano, mahilig gumamit ng chopsticks. Ito, ano to, lagayan to ng mga kung ano-ano sa ano. Isasabit lang to, tapos ilalagay mo halimbawa toothbrush, yan, kasi tumutulo siya. Yan, hanggang dito na lang guys, pasilip sa ating bigay ng aking hipag. Tama. Tama. Thank you for watching guys. Bye bye.